Ano, wag kang magpatihulog ha. Wala tayong pampagawang pampa-hospital sa'yo.
Ganyan mo lang, ganyan mo lang ah. Isa ka
Ilalim, ilalim. Hawak na sa ilalim.
<laughs> Nako.
Alalay, hawak malaglag.
Hindi naman ganun kabigat eh.
Oo nga. Pero alalay, hawak, hawak sa labas, hawak sa labas.
Mabuhay lang.
Mga pato nga. Tulungan lahat.
Golden nuts. Ito na outdoor na ko po. Malaglag yan ha.
Yung tumutok, malaki.
<laughs> Ha? Ingat lang. Yan daw. Ah, sinushoot dyan sa ilalim.
Yung nalagay mo yung isang guide bolt yun at wala.
Okay na. Communication ng outdoor at saka indoor.
Kumbaga, nag-uusap din to eh.
<laughs>
<laughs> Ito yung ano, yung wiring niya. Supply, dito na rin.
Parang pag sinabi niya, oh, bato na ng hangin, ano, ng hangin.
Hindi, yung ano nila.
<laughs>
Kasi may mga sensor to eh. May board doon, yung pinaka-board niya. Yun ang pinaka-main system niya. Para sa computer, yung motherboard niya nandun. Mga repair ng board niya, mga nasa ano, 4,000, 5,000.
Pero bibili ka na lang ng bagong board.
Hindi.
Nasa kakabit mo? <laughs> I-repair mo talaga?
Yung mga naghahanap na nagre-repair, nagpapa-repair niyan, meron kami ha, Colin.
Ah.
Nahawakan namin, Colin. Colin, board ang sira niya. Ayaw namin tirahin. Kasi nga, first time namin na ma-encounter.
Maka-encounter na board ang sira.
Ngayon nagpusto, may kilala siya taga isang board. Pag sa shop mo dinala, 8,000, mabayaran mo 7,000.
Pag sa bahay. Pag sila nag-service.
Pag sa bahay, dinala sa bahay, nakuha namin 4,000 lang.
Phillips screw.
Pero pag bumili ka naman yung Colin na, ilang HP yun? 3 HP, no?
Ang alin?
Yung Colin ang ginawa natin? Kay Engineer Ross, 3 HP.
Oo. Hmm.
Pag bumili ng second hand na board, di ba, repair, 4,000. Pag bumili ka ng second hand, nasa 12, 11, 8, 9.
Board pa lang.
Board pa lang, second hand.
Ah.
Pag brand new ka, 16, 17.
<laughs> Kaya mas inaano nila, kinaano nila yung repair na lang.
Oo, kaya ano, hanggang ngayon, hindi lang namin ginawa yun.
Kasi sobrang mahal eh.
Kakabit mo lang yung fittings. Pakuha nga ako nung ano.
Diyan siya magliligtas.
Bearing tools.
Hindi. Iko-connect niya yan. Ngayon, pagka-connect niya, mabacuumin niya.
Vacuum.
Kaya diyan kayo magbabaki para labas lahat ng masamang hangin. <laughs> Masamang hangin.
Ganyan.
Para sure na na ano.
Yung malaki,
Saan kinukonekta yung pang-vacuum dito?
doon.
Ah, doon sa kabila.
Yung maliit na tubo, suction. Discharge.
Discharge.
Discharge yung maliit na tubo. Dalawa lang yan, bandalas. May maliit. Ito yung maliit na.
Malaki.
Ito yung malaki, ito yung maliit na tubo.
Suction at saka discharge.
Discharge. Pag sinabing discharge,
Siya yung tumutulak.
Walang mga
tumutulak papunta indoor.
Ito yung malaki, humigop.
Humihigop ng freon na galing dito.
humihigop ng
Yung block niyan.
Babalik na sa compressor.
paikot-ikot lang. Flaring para mapitpit, hindi lumabas yung nut. O para hindi rin mag-leak.
Parang lumapat siya doon sa ano.
Ah, yan. Dapat nalapat doon. Walang singaw.
Dapat.
Nag-ano pa? Naggagasket pa. Hindi na.
Ayun.
Gasket?
Dito. Goma-goma.
Hindi, wala na.
Yan. Ngayon, hindi rin binibigla yan, di ba?
Ito.
Hmm.
Bawal tong yung ikot na ito.
Mm.
Bawal na masyadong mahigpit.
Oh.
Kasi pwedeng mabengkong to. Kaya yung pagputol dyan, kailangan bilog pa rin. Galing sa loob.
Ayan.
Kailangan mawala yan doon.
Masamang hangin.
O kaya yung mga masamang hangin sa loob.
<laughs> Yung ordinary. Baka amoy utot yan, ha?
Saan galing ang hangin na yan?
<laughs> Yan sa natural air na.
Oo. Yan, pawala yan. Tsaka yan, nag-negative 30.
Lumuso.
Kailangan pagtapos niyan, hindi yan umangat ng zero.
Sa negative lang siya.
Oo, negative lang siya. Bago natin i-release yung refrigerant.
I-release mo yung refrigerant para malaman kung may leak. Hindi.
Oo. Hindi, dun ba lang malalaman mo na kung may leak ka. Pag umangat yun, may leak yun. Pag umangat yan, pag pumunta ng zero yan mamaya.
Ah, ito. Ilang-ilang minutes yan papaanuhin.
Ang standard niyan, sabi nga, okay lang pag mga back to back, pwede na mga 15 to 20 minutes. Pero pag masyado mahaba yung piping, kailangan cut natin. Ayan.
30 minutes. Ito naman yung communication niya sa outdoor. Pero, supply pala yan.
Okay. Valve yan.
Ayun, nakasarado ba yan?
Ah, wala lang yan.
Bali kapag binuksan mo yan, automatic yan. Lalabas na yung freon galing compressor. Magre-release na yan dyan sa ano, iikot na yan.
Okay.
Sa ngayon, pahigop muna.
O, iniikot na pa lang yung ano, ito.
Ibig sabihin, pag nakalock to,
Barrel tube.
Bukas yun.
Sarado pa yung compressor, sarado yun.
sarado yun. Pero itong tubo na to, naiigop niya.
Oo, iniikot yan, pati ito, parehas yan.
Nahihigop na.
Hanggang dito lang.
Oo, hanggang dyan lang.
Hanggang
Hanggang dito to.
Oo,
dyan lang.
Kasi pag binuksan mo to,
hanggang dyan lang.
Papasok na yung freon.
May ikot na rin doon. Papasok yung freon.
papasok ng freon. Ang hinigop mo, papunta rito, tapos pabalik dyan.
Oo.
Tapos yung leak testing, manifold gauge, ano siya, negative.
Negative.
Tapos mamaya, lalak mo yan.
Alin?
Yan, sige balot. Para siguradong hindi madaling masira yung foam. May ground pa, pero iba hindi nagkakabit ng ground.
Hmm? Hindi.
Yung iba hindi na nagkakabit ng ground.
Depende kasi sa pagka yung supply mo wala kang abang na ground. Diba? Dapat kasi yung abang mo na yan, dapat yan yung may ground eh.
Oo nga.
Oo.
May ground
Wala rin ako.
Wala kang ground eh.
<laughs> Wala rin nga akong ground eh.
Ito, para lang sa unit namin to.
para
Para sa unit, safety ng unit.
Oo, para sa unit nila.
safety.
Oo.
Sabi mong ground, dapat may nakabuong kang isang metro.
Hanggang ground talaga lupa eh. <laughs> Hanggang lupa eh.
Isang metro kabilya sa lupa. Ang purpose nun, pag nagtag-ulan at kumalat yung kuryente, hihigupin niya yun, hindi makukuryente yung tao.
Hmm. Doon niya ibabato lahat sa lupa eh. Yung lupa. Oo.
Eto, ang purpose na itong ground na to, yung sinasabi mong ganyang ground,
Eto hanggang sa equipment lang.
pag nagdikit-dikit to, tama ba? O kaya, may gumapang na, na tubig, imbis na pumasok sa kanya, hindi papasok sa kanya, diyan pupunta.
May pumutok. Yung kuryente.
Oo, a-absorb niya. Or, pag ito, basa ng tubig to, tapos ito, metal to, imbis na tao,
Nabasa ng tubig, pumutok, ganon.
Pero baka mauwi rin yun.
hindi pumutok. <laughs> Nabasa ng kuryente.
Ito, bago pa to eh. <laughs>
Kunyari, nabasa ng kuryente. Imbis na magaground ng tao, ma-electric shock ang tao, hindi siya ma-electric shock kasi na-absorb ng ground.
Ah. Yung ground. Eh, di dito may kuryente.
Di ba, nag-washing machine ka. Di ba meron yung kinakabit mo sa ground? May kable yun, di ba, sa likod?
Ah. Ah.
Yun ang purpose nun. Para hindi ka makuryente kung mabasa yung motor doon o kaya yung ano doon.
Sa tubig.
Kasi pag nabasa yung motor doon, gagapang siya papuntang tubig.
Ah.
Ikaw ang tatamaan.
Hindi ka makuryente sa tubig.
Pero kung may ground yun, earth ground, mabasa man yun, doon tatakbo yun.
<laughs> Yung kuryente.
Kasi naka-connect yung wire na yun, yung earth ground na yun, doon sa kaha ng mismo washing machine. Gets mo?
Hmm. Hmm.
Kaya pag na-kuryente na nun, kumalat, nabasa yun at kumalat yung kuryente, hindi sa'yo pupunta. Hihigupin nung ano.
Oras na.
Yun ang ano.
Purpose ng ground. Na pala mag-vacuum eh.
Nakalak yan.
Kung nag-negative lang, dapat negative lahat.
Binacuum niya. Di ba, binacuum niya, lumalabas yung hangin.
Hmm.
Ngayon, ilalak mo yan.
Para wala nang pumasok na hangin.
Oo, nakaka-yun.
Para wala nang pumasok na hangin. Tapos,
Saan mo nilalak? Dito.
Ito.
Ah, dito.
nakalak yan dyan.
Okay.
Hmm.
Binacuum niya ito, yung dilaw, no? Yung dilaw pinavacuum mo, di ba?
Ah, ito.
O, ngayon, nahigop niya ng hangin. Negative yan. Walang hangin yan.
Hmm.
Ngayon, kung may leak yung dugtungan niya kanina, yun o, yung sa taas na yan, saka yan, yung negative 90, tataas yan.
Doon. Ah.
Kasi hihigop ng
Hmm.
Ang ganda na.
hangin paloob eh.
Oh, may nahihigop at may nahihigop pa rin siya.
Tataas ngayon yung pressure niyan.
Tsaka walang katapos ang pagbabacuum gagawin. <laughs>
Hindi. Pag tumaas yan, Hindi mo babacuumin. Babaybay namin kung saan bakbak ulit yung ano niyan.
Kung saan yung leak. Itong balot.
Hindi yan, hindi yan. Ayun, kasi yung dugtungan eh.
Ayan, dyan nagli-leak.
Diyan lang nagtugtong tsaka dito eh.
Tsaka to.
Oh, diyan mo tetestingin yan. Ngayon, kuha ka na ng tubig na may sabon.
Kunin mo mga lagari doon.
Kung may nagli-leak.
Tsaka metro.
Eh, ngayon wala naman.
Titingnan natin. Para sigurado naman. Hindi. Para sigurado rin.
Kuha pa rin kami?
Kuha ka lang konti lang. Tabo naman yun.
Eh, sige.
Yung
Eh, sabi nga ng vacuum mo, wala na eh. <laughs> Sige, kuha ko.
sigurado na. Para walang ano. Kasi yan ang titingnan namin eh, yung dugtungan din.
Oo, magre-release tayo ng 50. Tapos mag-leak test tayo.
Magre-release ka ng konting hangin.
50 PSI. Bali, nalaman na rin naman natin dito na hindi umangat.
I-release mo yung freon? Ha? Ano eh?
Oo, free na to.
Tutulak niya yung mga dumi.
Freon na konti.
Baka may dumi.
Para
Yung dumi.
Hindi, mag-ano na tayo. Magli-leak test na.
magliligtas. Release ka konti para malaman ko kung may leak.
Oo. May leak.
Ay, ano, nagpapalabas ka ng konti. Hindi magpapasingaw yan.
50.
Diyan, lalagyan mo yung piping niya na.
Nilagyan niya na.
Oo, nalagyan niya ng freon.
Nilagyan niya na ng freon.
Kunin mo yung ano. Sponge tsaka yun.
Nag-release siya ng 50 PSI na freon.
Diyan sa tubo na yan, hanggang doon sa indoor.
Oo.
Hanggang dyan sa pipe.
Papunta dito. Ay, wala akong pang-spray.
Hindi, meron kami.
Helper lang ako dito eh. <laughs>
Bali, ito yung connection natin, di ba? Dapat dyan yung walang leak.
Ano?
<laughs> Walang bubula.
Yung fittings. Kasi bago naman yung ano natin, yung copper tube. Yan, dapat wala yan.
Paano yung pag micro?
Kung may leak.
O, doon sa taas.
Sa taas din. Lalagyan ng tubig ng...
Papalutan na natin to.
Ah, sama mo yung nut sa ano, pagbalot. 200 na yung freon. Ah, 250 dapat.
250 dapat yan. Oh, hindi pa doon.
Ito, freon din to.
Ang pag ano na ito, pag bukas na ito, hindi pwedeng sagad na sagad kasi pagka natagalan, pwedeng humigpit na yan.
Release ng freon.
Pwede rin magkalik dito. Kinatagalan. Kaya dapat pagka magre-release ka dito, ibabalik mo ng konti.
Diyan mismo sa...
Ayan, 250.
Pero hindi ko naman na yung gagalawin, di ba?
Ah, hindi mo na gagawin. Mga technician na lang gagawin. Ay, standing niya.
250. Ito.
Pero wala yan.
Wala ba yan?
Pwede yan.
<laughs> Tapos dito na nakakonekta yung
<laughs> Oo, hindi wala na connect yan.
Ano yan? Standing.
Ay, standing niya, 250.
250.
250 na PSI na freon.
Oo.
Yun na.
Ngayon, magpapagana tayo.
Yan, testing nga.
Bali, dapat ang running niya nasa 130, ganun.
Nakabukas na ba lahat yan?
130.
Hindi siya bababa ng 100, hindi siya tataas ng 150.
Kapag pinaandar na.
Nakabukas na ba lahat yan, Jericho?
Bukas na lahat.
Taas baba? Taas baba? Double check mo muna communication dito.
Sige nga.
Okay lang yung panda rin kahit nakanganga pa.
Oo, okay lang.
Hindi. Ito, tatakpan na natin yan. Ito yung takip na ito. Ito.
Ano? Ano yung
Testing na sila.
Ano lahat? Pwede ito.
Kailangan hindi daw bababa yung PSI ng 100. Takpan muna nila siyempre. Yan, pagdadaanan ng wire. Ito, salpak. Ayan, testing na siya. Tingnan natin kung lalamig ha. Kailangan 10 seconds, no? <laughs> Lumamig na. Ano na ba?
Tatakbo muna yung ano.
Tatakbo muna yung freon. Kailangan
Outdoor.
outdoor.
Bibigyan siya ng gusto.
Tingin. Ayan, ayan, mayroon nga. Oo.
Start up.
Oh, ngayon, tingnan natin ngayon kung bababa yun.
Hawak, hawak.
Ay, sir, kita mo yung running ah.
Ay, bumibirit pa yan pagka ganyan.
150.
Nasa 150 pa. Bababa pa yan mamaya.
Ayun, bababa na nga eh.
Ah, bababa pa yan. Kapag nag-maintain yung takbo niya, nasa... Basta hindi siya bababa ng 100, di siya tataas ng...
100. Ibig sabihin, goods yung ano, circulation.
Ito sir, Oo.
Pag bumaba ng 100,
Undercharge po yan, pag ganyan.
undercharge ng freon. Eh, kung ano mo.
Sa atin lang yan?
Hindi, kanila yan. Contest nila yan kung may ano.
Kukunin nila? Kukunin nila.
Kung kumpleto ba ang freon. Tsaka yung pressure kung walang singaw.
Kasi ma-feel po yung init sa alam. Ito ma'am, bali may siwang po dito. Saka dito meron din po yan. Pull nyo lang po siya.
Okay.
Yan, tapos angat nyo lang po. Yan. Kayo huwag kayo matakot ma'am kasi
Ano talaga yan?
opo.
Detergent talaga.
Yung iba nga po sobrang tigas, itong dahil hindi lang po gano'n. Yan, tapos angat nyo lang po. Tapos ito po siya.
Kaya tatanggalin niyo, di ba?
Opo, angat nyo lang po
Ayan yung
Ayun natin.
ganyan.
lilinisan.
Opo.
Jacket.
Hilain lang.
Opo.
Jacket.
Ang paglinis po nito, yung running water lang po.
Yung ano?
Huwag niyo po siya kukuskusin. Kasi po baka masira yung
Running water lang. Wala sabon.
Hindi ka na magja-jacket?
wala na po. Basta matanggal lang po yung alikabok niya.
Bakit?
Ha?
Tapos, po, pwede.
Tapos pag tuyo na,
Pagpagay na lang po. Kapag okay na po yung ano, ito na po ulit yung ano niya.
Tinolis. Radyo ha. Tinolis.
itsura niya.
Tsura niya.
Diyan yung radyo.
Ito na po yung ulit.
Yung radyo.
Ito sir, picture mo.
Ito na sa warranty.
Sir. Balik na yung wallet. Kaya yun rin sir, no?
Saka sa ano, resibo.
Renny Williams.
Ay, signature over printed name pa ba?
<clears throat> Ilalagay na lang namin dito na general cleaning every 6 months na.
Na.
Kahit ano, kasi yun po yung ano eh.
Oh. Sige.
Standard.
Yan yung standard ni Daikin.
Pero
Salamat.
So, ayan, okay na.
Sarado mo to. Sarado mo pintuan.
Wala naman nangyaring aberya, eh, no? So, sa ano?
Sarado mo na yung pintuan.
Pag may issue na lang, ano,
Para maramdaman mo yung lamig.
Ah, sarado namin.
Ng gusto.
malamig na nga na.
Message na lang sa ano, sa page.
Sa page ha. Rekta sa page.